Guys? Okay lang kamo?
Kamusta kamo subong nga tiyempo?
Diri sa amon, Pare Miloy, do mabatyagan ta na gid ang pag-ulan-ulan sing tiyempo. Do kagina, siling ko do ka-okay lang man. Ato pa kami kagina didto sa Gaisano, sa amon nga pag-duty sa massage clinic. Do ka-okay pa, pero nagaulan-ulan na kuno ti sa pagwa namon diri, mga kanay siyaga. Nabatyagan naton nga ti ulan na gid ya.
Tugnaw na.
Bugnaw na gid yang tiyempo. Ti mambal ang iban niya, ti nami sini tani, may kupo-kupuan kamo.
Oo, no.
Pero ti, pero panilag-nilag gid kamo sa mga nagakatabo subong ha, sa aton panahon. Signal number 3 na kuno ang Negros Occidental, Pare Miloy.
Basi mawili kamo kupo.
<laughs> Do kadelikado, no? Di dapat paminsaron gid naton nga may bagyo kita subong nga ginabantayan. Hindi kita magtama ka kumpiyansa kay siling mo kung pamatyagan mo lang daw turo talithi man lang.
Oh, daw okay.
Pero daw katugnaw na, Pare Miloy, amat-amat na. Ang halos diri sa amon, mga kanay siyaga, preparado naman. Ang aton diri siyudad sing Kabankalan daw preparado na. Ang iban nga mga siyudad diri sa aton sa Negros, naka-declare na gani wala klase kagina kag hasta buwas.
Oo.
Eh, halong-halong lang, kag kung daw pamatyagan nyo nga daw hindi gid nami, evacuate kamo. Labi na gid kung ara kamo sa baybay, sa kilid suba, baw. Sa mga kaupdanan ta na nga mga blind, halong-halong gid kamo.
Hindi na nan mangpa ng kalibutan subong kay Alas 3, naglinog.
Ay, oo. Dito sa Candoni bala kay 5 point pila tong kwan?
5.6.
5.6 tong linog. Ti, diri nabatyagan ko kagina, kanami na siyang tulog ko. Nakaamo ko na, Pare Miloy, oh. Ha? Nakaamo ko na, kibot gid ko ya. Bakon mo na.
Namangkot ko sa imo kung nagalinog.
Oo.
Sa pinsar ko gani, ano man, nagalinog? Daw wala man siya magpartner nga nagalinog, ha?
<laughs> Matyaga mo, gamato-mato.
Gamato-mato.
Pero amo na siya, no? Seriously, do kakuan gid siya sa panahon naton, do hindi ta maintindihan, plus pang bulkan sa Kanlaon, do ga kuan man siya, ga alboroto.
Oo.
Do hindi ta na gid siya maintindihan, Pare Miloy, ang kalibutan, oh.
Nakaistorya kami kay gani sa upod kaina.
Oo.
Paano kuno ko sa kasagsagan sang bagyo kag binaha? Maglinog?
Uy.
Ay, sus.
Ala, kalain guro, Pare Miloy, no? Do pamatyagan mo na guro, do hindi ka kaintindi nga na balang gatay-og ang palibot, magwa ka nga perting hugana sang hangin.
Mabasa ka man.
Oo. Bang iban.
Mapalinan ka, maulan, maiguan ka sa sin.
Ay, oo.
Kung galinog man.
Delikado gid yan, no? Ikuan lang gid ta, pakabakod lang gid ta, kay daw hindi ta na gid na maintindihan nga mga tiyempo.
Oo. Pakabakod lang, kay amo gid ang aton kabuhi.
Oo, sa isa ka watcher naton, watcher viewers, thank you, thank you gid.
Oh, Kuan, abuto, ah.
Amat-amat lang, no? <laughs> Sa mga Subscribers gali sang NYGC, salamat, salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta sa aton nga mga music creation, no? Sa mga NYGC Full Band, NYGC Family Music, kag ang aton nga Biblia, Buhay at Pag-asa, Pre Miloy, ginasuportahan gid nila. Sa tuod lang, Pre Miloy, kung kis-a gaabot gani sa pinsar ko, kululbaan, no?
Kululbaan tuod sa pangabuhi sa mga tao subong. Panahon gid subong sa disaster.
Oo. Ang mga tao, Pre Miloy, ga-disaster man, ang iban ga-ilinaway.
Oo.
Nga daw hindi ka bala kaintindi, ano man? Daw maguba na nga daan ang kalibutan, ga-ilinaway pa ta aton ya.
Lapit na lang da Disyembre.
Oo. Mahulat pa ta sang mga nagtag sa aton sa December, oh.
Oo. Eh, Nobyembre pa lang daw ginatrahedya na kita aton.
Oo. Di ba siya amo na ning ginahatag sa aton, Pre Miloy? Hindi man.
Guro. Guro reward na ni guro.
<laughs> Reward ni sang sala ta. Aw na, no?
<laughs> Reward sa nga kuwan guro, sa panahon.
Oo, kay ti, kung kaisa, Pre Miloy, ang tao, bi, hindi gid man kadumdom magpangamuyo, magpamati, o kon magpalapit sa aton Ginoo, kon daw
Hindi ta mapunggan ang nature, abi.
Oh, way gid ya sang bisan sino nga maalam, Pre Miloy, nga makapugong sa nature. O hindi mo gid niya mapunggan once nga mag-atake na yung mga bagyo, linog,
Linog, bagyo.
Oh, no, ginsuli mo lang ako ng <laughs> Pero sa tuod lang, no, sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga ina ba lang hindi na di makalantaw sa aton live, no, naka-review na lang sa aton nga broadcast.
Gisuli ko.
Kuan na gid, ah. Subong nga panahon, way gid ta mahimo, pangamuyo gid, no? Kay way na sang pinaka-powerful sa tanan, Pre Miloy, pangamuyo gid. Oo.
Baskog ni pangamuyo sa tanan.
Oo, amo nang pinakabaskog.
Oo, siyempre, wa ka na mahimo.
Oo. Kita nga mga tao, Pre Miloy, bisan sino pa ta pasugiron, sino nga mga maalam, pero once nga magkalamidad na gani, Pre Miloy, way man ta tanan mahimo.
Kadumdom ka lang man mangamuyo kung wala ta mahimo.
Oo, oo, oo. Sakto gid na kay kung kaisa bi, ang ginapinsar naton, ang kalibutan lang gid ya, ang social media, kung ano mga nagakatabo, Pre Miloy. Oo, nalipat na ta magpalapit. Guro kung kis-a ginapadumdom man ni sa ato, no?
Palapit na kamo.
Oo, palapit na kamo. Kag magbag-o. Oh. Ikaw, Pre Miloy, san-o ka mabag-o?
Ah, dugay na ko kabag-o.
Ah, oo, ah. Abi ko mambal ka sa akon, mabag-o lang ko kung magbag-o ka man.
<laughs> Ay, di, dugay na ko kabag-o, kita mo, way na ko kapalibre mo.
Wow!
Way na?
Way na?
Oo.
Ah, amo nang nami da. Ay, magbag-o ka na gid man.
Way na ko kapalibre mo.
Nga man?
Natural na kay ti, may kwarta pa ko. Kung wala na, amo na na siya.
Importante, Pre Miloy, gapalibre ka ya. Way ka man ni gapangwa sing hindi imo.
Labi na kung mabaton ta ng sweldo ta sa YouTube.
<laughs> Daw alang-alang pa na kay daw labo pa ni sa lato-lato sang mais, oh. Kay way pa ta ya na-monetize.
Pakanon ko na si Migo Litos, Migo Charles, Migo Kevin sa madamo nga arroz caldo.
Yes, Migo Kevin Bordan, Migo Charlie Bordan, permi kita na gina-shout out, Pre Miloy, sa iya live.
Ang aton nga mga kagrupo da sa Nay Siyaga GC, no, sa kay Inday Nonali Albacete. Galing ito, way man di siya gapamati, Pare Miloy.
Te kung gapamati siya, tani, naakigan niya na siya eh.
<laughs> Nakigan.
Way siya gapamati.
Na, oo. Si Inday Rian Biuri, no, sa Tagalog Blind Drama. O, damo man bala mga kabulagan, mga blind gapamati sa aton, Pare Miloy.
Amo gid na siya. Kay perte kabudlay sa buhi sa kabuhi. Amo na lang na aton mapa-kuan, mapaluwansan ang magapamati kag magapamati-mati sa mga katabo sa palibot.
Oo.
Live, live ko majimpo.
Oo, wala man ta siyang mahimo, Pare Miloy, kundi nga ano lang gid, panilag-nilag.
Panilag lang.
Oo, panilag-nilag. Oo. Chismis. Chismis. Makuan. Manghibalo.
May duty pa kami amon niya buwas.
Ano na, Pare Miloy?
May duty pa tayo buwas.
Ay, oo, no? Do, wala pa niya sila deklarasyon, no? Kung ano, mapadayon ta, kung ano.
Way gid gambal sila, kundi iya tampukan niya sa kuan niya.
Ang budlay bi, Pare Miloy, kumpara sini sa aton niya sa mall, obra, hindi tayo pwede ka mato-mato nga magsiling lang yang tag-iya, ma-close ta anay. Kay mamulta man na sila.
Multa ka, way ka pa plan niya punon sa pagbagyo, multa ka pa.
Oo, kag iwat gid siya sa tutuod, mga kanay siyaga, kami masahista, mag-amo ni nga gabagyo-bagyo, puwerte ka dutay siya nga pamasahe.
Oo.
Hindi naman sila mabasol, kay ting iban hadlok mabasa, Pare Miloy.
Uy, bagay konseho ka na kasi, had-had pa na karon ang presyo.
Eh, tapos, magwa.
Mo, gabunok ulan.
Oo, ti dapat halong-halong lang gid kita, no? Kag kun daw okay ka lang man, kag daw kinanglan mo gid abi magpamasahe, kadto kamo sa mga masahian, sa mga blind massage, ah. Kay ari lang kami, no? Makabulig ka na, na-relax ka pa. Oo,
mga nagalantaw da, pag-likes man kamo.
<laughs> I-share, share.
Way kamo ga-like, way kamo
Oo. I-share, share nyo man ang amon na live ay. Maluoy man kamo.
I-share, share nyo man.
Ba, <laughs> daw gapakilimos ka bala, Pare Miloy. Ba, maluoy man kamo sa bulag ay.
Ay, way tayo gapakilimos.
Oo, hindi ta na iya kay pwede man tayo makaobra, no? Kung may tsansa man lang tayo, mga kanay siyaga, sa mga persons with disability da nga nagapamati, may tsansa man lang tayo makaobra, obra ta. Oh. Amigo ko nga PWD, may obra na to ya gani. Aba, kabalo ka kung ano obra ya?
Ano?
Pasaway. <laughs> Ti obra man na kuno.
Abay, paway siya kapamati, di.
<laughs> Ti ko nagapamati siya, hi, hi lang da siya, eh.
Oo.
Sa tanan naton nga sa mga ka-NYGC naton nga naga-open, uy, pasalamatan ta man bala ang aton nga mga friends sa may Big Eight Lending Company bala, Pare Miloy, kay Sir Ryan Larida. Oo, mga subscriber ta naman na di sila bala. Damo na na di sila nag-subscribe sa aton. Eh, thank you, thank you gid sa inyo kag sa iban pa gid namon nga mga customers bala. Sa amon nga mga customers nga Sa amon masahian diri sa Gaisano, sa amon nga mga customers, thank you gid sa inyo nga pag-subscribe. Kadamo na sa mga naga ano di sa aton, Pre Miloy, sa kay Sir Chucky, kag kay Ma'am, ano, nagapamati kag naga-subscribe diri sa aton. Ti, thank you, thank you gid sa inyo tanan-tanan. Ti, subong, ay, kabugnaw sing tiyempo, Pre Miloy.
Ang iban gani nga Tagalog, nagapamati sa
Ay, aton post. Oo, yes. Sa mga Tagalog pala diyan, no? Maraming salamat po sa inyong pakikinig dito sa amin.
Tapos,
sana ay masaya rin kayo at
Tapos ang hindi, wala silang naintindihan.
<laughs> Oo, pero kung mag-comment kayo na Tagalog at may tanong kayo sa amin, walang problema, magtatagalugan tayo dito.
Oh, magtatagalugan tayo.
Oo, Bisaya, Pre Miloy, kamao ka magsulti og Bisaya?
Kamao?
Oo.
Ay, ang kamao, yun yung
Kamao ni Manny Pacquiao. <laughs> Lain mo na iya, Pre Miloy.
Amo na siya kamao.
<laughs> Kamao bala, ning kabalo ka bala sa Bisaya. Oo. Sa mga Oo, mo practice na, Pre Miloy, Bisaya kay basi makauyab ta og Cebuana.
Ako magbisaya. Amo na gani nga kabalo ko maghambal Bisaya, ah.
Oo.
May kanta pa ko gani nga nabal-an.
Ay, tuod? Ano nang kanta mo nga nabal-an, Pre Miloy?
Andam mo kung mag-ana-ana mo.
<laughs> Kadelikado. Kadelikado sing kanta mo, Pre Miloy. Hindi ta ma-cut kag ma-edit. <laughs> Pero amo na siya kanami kung naka-live, no? Kay way ka na mahimo, ang nahambal mo na, nahambal mo na. Para sa tao, kung palangga mo ang isa ka tao, nahambal mo na siya nga, "Palangga ko ikaw." Panindugi, kay ginhambal mo na. Hindi ka magkapaturpe-turpe. Kay sa tuod-tuod. O kay sa tuod-tuod, Pre Miloy. Ato may nag-like. Hi, thank you, thank you sa inyo. Abi mo, Pre Miloy, sa tuod-tuod, amo gid na ginhinulsulan ko sang una mo. Ina bala mga panahon bala nga way ko nagpahayag sa babae nga naluyagan ko, Pre Miloy. Daw pamatyagan ko, daw siling ko, tani ko mabalik ko pa lang nagaligad, pero wala na mahimo. Gulang na si Lolo Nilio.
Pero bisan hindi mo balik ang nagligad, pero pwede na iya masumpunan.
Wow, pwede?
Oo.
Oo. Ay, si Inday Christine Joyelo, ba't nagapamati diya? Oo.
Wala siya gapamati.
Wala siya gapamati?
Ma-review na sa karon.
<laughs> Sa mga taga Jespel Blind Massage da. Kay Migo Oscar Ostan bala, Pre Miloy, sang Helping Hands Blind Massage, kay pamati man na bala sila sa aton. Oo, isa na lang kabilog, pero padayon gyapon ah. Kay may mga iba na din ga review-review sa aton, gapamati sa aton nga programa. Ang iban bi sa aton, na subong nagaburubista-bista lang, nagalantaw kung ano na ding ginaistoryahan.
Uy, ba, tutok pa rin sa aton nga gabagyo na mo?
Oo, ti amo na. Ang amon lang, paalala lang. Paalala.
Oo.
<laughs> Pahibalo lang. Nga subong nga medyo babragyahon ang panahon. Uy, makuring bala sa gwa, tugnawa na gani.
<laughs> Oo, daw may nag-greet, ano may nag-kwan?
Daw may nag?
May nag-chat, ano to? Oy, guro, ah. Basi nagsala lang ko.
Ha? Si Migo Charlie Bordan. Number 1.
Wow.
Hi, Migo Charlie.
Hi, Migo Charlie.
Oh, wow.
Mayo gid. Mayo gid kay ara ka nga nagapamati sa amon.
O, gaulan di, Migo Charlie,
Ay, pamangkot. Gaulan gid di. Sus. Ay. Ang ulan di subong daw, kwan, binabayi nga ulan.
Oh, binabayi. Nga ang linalaki nga ulan, lain, Pare Miloy, Ay, tuod.
Kusog-kusog eh. Oo.
Kung babae gali, do hindi kusog.
Oo, daw, kwan,
Pero nabiliban ko sa mga binabayi. Ha? Mga binabayi bala kay kuan na sila ya, Do ka-enjoy bala sila ya.
Siguro, ah. Oo.
Na bala do kasadya bala sila, haw. Na bala, ay. <laughs> Binabayi. Pero mga amigo ta na sila ka mga amiga, ha. Mga friends ta na sila.
Oo.
Oo. Te, Migo Charlie, mayo gid.
Message pa gid, lantawang message.
Oh.
Oo. Lantawa na yung message niya mo. Ah, kusog to kuno.
Uy, hala ka, kusog na gali sa ulan. Duga, kuan na gid, no, gaamat-amat na gid ya, Pare Miloy, no?
Amat-amat na gid.
Monitor lang kamo sa inyong mga social media, sa mga radio station nga inyo masaligan, da nga pa pwede mapamatian.
Monitor lang kamo kay para kay hindi kamo makibot bala.
Oo, hindi kamo makibot bala. Ah, sino nangihi?
<laughs> Ah, oo. Amo na siya.
Oo, ambot ko nabatian pa to nila kay na
Wala guro, oo, may nanawag abi.
Kay ambot ko na ano matabo sa aton live, Pare Miloy.
Ah, tapuson to na ni guro kay basi man ang pag-isaliwan. Ang aton nga live ya always here man lang ni. Babalik na ta live kon may tiyempo naman liwat.
Ating hangin, ara gid man niya sa ulo, kisa.
Sa ulo hangin.
Oo. Eh,
Sige guys, ah. More comments below. May ara pa kita.
Be?
Way na guro, way na guro. Ayos, ah.
Okay, ah. Eh, salamat gid sa inyo.
Okay, sige guys, Salamat gid sa inyo nga pagpamati.
Oo. Thank you for your supporting to all of staff of NYGC. Sakto to English ko, Pare Miloy.
Dapat sa ang English na nami na mo.
Oh, sige, sige.
Thanks for sponsoring. It was juicy.
<laughs>
I know. Sige, ah.
Pwerte ba? Sa lahat-lahat, maraming salamat. Ingat-ingat. Ingat-ingat kag pangamuyo gid kita, mga kanay siyaga. Wala na sang pinakamaayo nato na himuon, pangamuyo.
May Nag-message pa gid ay.
Oo.
Nagtawat wala ay.
Oo, no ba?
Oo.
Oo. Salamat gid sa imo, amigo Charlie, ah. Kay nagatutok ka gid. Sige, mamati man kami di sa imo live, ah.
Oo.
Pabal-a lang kami kung anong mga sitwasyon dira sa inyong mga lugar. Sa mga gusto mag-comment, comment lang. Thank you, thank you.
Over and out.
Okay.
Thank you. Bye-bye.
Bye. I love you all. Aba. <laughs> Aba, <laughs> amo niya magpalangga ang mga duha di katigulang.
Are you sure you want to stop streaming? Okay. Button. Cancel. Okay. YouTube. Number 1. Button. Number 1.